Medyo liwanag na yung anit. Ayan nga eh, no? Medyo liwanag na yung anit natin mga idol eh. Totoo nga, wala na buhok, no? So, ganyan talaga pag medyo bumabata na mga idol. Yung buhok natin medyo bumabawas na rin, no? Balik rin natin yung bumabata. <laughs> Alam niyo yan. So, ngayon, ang gagawin natin, no? So, maghugas tayo ng ito, plato. No, kaya galing ko rin naligo mga idol, pero sige lang. So, hugas tayo. No? Dyan, dyan, dyan.
Kay pag umulan, umulan malakas.
Ito mo ilagay sa baba. Oh, para sigurado dito sa lamisa.
Sahod ang ulan.
Kasi sabi nga ng mga katigulangan, kailangan daw ang... Sorry, <laughs> tatapos ko lang naligo kasi mga idol. Yung plato daw paggabi, kailangan daw hugasan.
Huwag mag-ano ka, hindi yan. Tuwalya mo.
Eh, ito man ako nag ano, kakaligo ko lang eh. So manghugas tayo ng pinggan mga idol. Eh, sabi na nga ng lola ko, no, nabubuhay pang lola ko, kailangan daw pag may kinainan sa gabi, hugasan daw para daw yung swerte aakyat, walang may tapon. <laughs> Kailangan hugasan.
Oh yes.
Totoo yan mga idol, no? Totoo yan. So, hugas din ng plato. Saka pangit din tingnan pag hindi natin nahugasan. Kailangan makahugas din ng plato pag ano, kasi sa madaling araw, kinabukasan makita mo, parang dugyot na tingnan yung ano eh. Dugyot na tingnan yung mga kinainan. So, kailangan hugasan natin. Diba? Yung mga sabi-sabi na yan, para lang siguro mahugasan yung mga plato. Kaya sinasabing gano'n na kailangan hugasan ang plato na kinainan sa gabi, no? Pangit na naman talaga tingnan mga idol pag walang hugas yung plato.
Diba mga idol, pag umaga makita natin yung ating kusina malinis, di ba? Wala man natirang hugasan. So parang pagising mo rin, sasama na rin doon yung blessing mo na nakikita mo, wow, maganda, di ba? Wow! Ka talaga. Kaysa nakikita mo nagka gulo-gulo na yung plato, inakyatan ng ipis, no? Yun ang masaklap. Tapos kinakainan din, kailangan natin na kunting linis, no? Kahit hindi natin sabihin na yung mga sinabi ng matatanda, kailangan hugasan kasi daw pag abutan ng kinabukasan, yung swerte daw mawawala. So, aywan ko lang, no?
What?
<laughs> Hindi ako sure doon. Hindi ako sure. Kasi yung mga ano tawag dito, pamahiin ng mga matatanda, no?
Yeah!
Pero totoo yan mga idol, no? Kasi siyempre sila yung nauna. Alam nila yon. So, kailangan sumunod lang din tayo kung ano yung mga sinasabi ng matatanda, no? Uli, kumbaga, apo sa tuhod, ganun, no? So, dapat meron pinagmana o pamana sa atin. So, ngayon, wala man. Ang pinamana sa atin man yun, yung lupa, mga idol. Yung lupa ang pinamana sa atin, ating mga kaluluhan. Alam niyo kung ano yung lupa, <laughs> saan? Lupa sa kuko. <laughs> Kuko natin, pag ano, ang daming lupa yan, no? Lalo pag mag-uuma, nako. Ako no, nag-uuma ako mga idol, yung lupa sa kuko ko, ang dami. Ito muna mga idol, ililipat ko muna itong dating hinugasan, no? Ito. So, ililipat natin dito. So, kung nakikita niyo ito mga idol, no? Logo pa to ng dati kong YouTube, no? Nung hindi pa na ano yung account ko sa YouTube, ito sana dapat ang ano ko. So ngayon mga idol, iba na. Yung aking YouTube channel, John, no? John, Jun, John TV Mix Vlog. Yun ang sa akin channel ngayon sa YouTube mga idol. So hindi na ito. Hindi na to. So ito lang yung mga una kong channel. Kaya you know, nagpagawa ko ng baso. Ayan ang gaganda, maganda. So, pamigay ko to pag ano. Pagawa ko ulit para at least Pinanras natin ulit, no? Sa ating mga followers. Ayan, mga idol.